Ayan, ta video ta na.
Welcome to our lab. A vlog.
Good morning, good morning.
Good morning.
Hello, Kuya Charles. Say good morning. <laughs> Hi guys, ari na ang... Ay, pakita din mo tanom.
Hi.
Nagkaon si Charles sang orange sa nidligad. So, din magibutang ang imo nga seeds.
Sa big, sa
Big pot. So, ang tanan niya seeds nga iya nga nakaon nga orange.
Charles.
Dali di! Iya nga gin pamutang diri sa pot, no? Nga may tanom nga tigre-tigre. Ano ni gani? Snake plant. Sorry. So, nalipay gid siya. Nalipay ka kay nagtubo ng imo nga ano, imo nga seeds, ha? Yee! So guys, nalipay gid ang amo niya Kuya Charles, no? Kay nagtubo na ang iya. Ara sila o kadamo sa ila. As you can see. Yes. Ara. So pagkakita iya sini una-una nga nagtubo na di ang mga liso nga iya ginpanghulog, nalipay gid siya kag excited siya nga i-transfer ini sa black na nga plastic, no, para matanom na sa duta. So din tani dalon kung matubo, ma-transfer ni siya. Din tani dalon sa tabugon.
Tabugon. Tabugon.
So may ari pa gid diri seeds. Ara ang oo, may ara man dira. Ini naman niya ang dalandan. So wala pa siya nagtubo kay nitigad na ng adlaw gin pangbutang niya dira. So very excited, no, nga mata-transfer na ini. Yehey! Kay kinanglan ginaton sa mga panahon ang magtanom sang damo-damo nga puno, guys. Yes, so matubo ni sila, hindi pa ni sila ka-survive kay kagagmay pa gid sa ila. So, thank you, thank you for watching. Amo lang na anay, guys.